Uy! Uy! Sandali lang. Wala ka bang gagawin ngayon? Kung wala kang gagawin ngayon, tara. Alas 7 na ng gabi oh, July 13, bukas July 14. Mauna ka na na mag-chat sa akin. Sabihin mo na kung anong gusto mo at bibigyan kita ng lucky numbers ngayon. Mga pangmalakasang 2 digit, 3 digit, 4 digit. Baka mamaya, pagka pinost ko to, marami na magdadagsaan ang comment, hindi na naman kita mapapansin. Pasensya ka na kung hindi kita napapansin na. Pero ngayon mauna ka na. Mabilisan to mga kalaki ha. Basta nakita ko naka-follow at nagsishare ka ng videos namin, taga-heart, comment ka lang ng comment, mauna ka nang re-replyan kita, okay? Re-replyan kita agad dyan sa comment section. Sabihin mo lang sa akin kung ano ang birthyear mo. Pag-aaralan ko yan, i-code ko yan. At bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit sa gusto mo. At yung 6 digit lucky numbers, ayan po sa taas mga kalaki ha. Pwede niyo po yung tayaan. Bukas na bukas po alagaan nyo ng 3 days, okay? Huwag kang nagagalit pagka hindi kita ma-replyan agad kasi ang dami. Pero kung mauuna ka ngayon at makakapag-antay ka at naka-follow ka, may lucky numbers ka na. Sabihin mo lang sa akin, maliwanag ka, sabihin niyo po kung anong digit, 2 digit, 3 digit, 4 digit, re-replyan po kita agad po. At gusto ko po bukas, July 14, maranasan niyo pong manalo sa lucky numbers namin. Okay? O so, umpisa na po tayo mga kalaki ha. Ngayon po ay July 13, bukas July 14. Isusumada po natin ang birthyear niyo po.